Parehong mahirap.
<laughs>
Pero mas mahirap yung 40,000 points. Okay, i-break natin ha, para makita mo ha, ganito yan ha.
Ay, oo. Pareho tayo.
I-breakdown natin yung career ni LeBron James. Alam niyo po si LeBron James, nakapaglaro ng, he is playing on his 21st season.
Grabe.
Grabe, 21 taon naglaro.
Oo. Pare, sino ba sa PBA nag 21st, umabot ng 20 plus?
Okay? Hindi si ang ating senador.
George. Oo, pati Manny Victorino ata.
<laughs> Manubig, oh, si senador si Coach Joe.
Manny Victorino. Oo. George. Oo.
Oh. Ngayon, sa kanyang paglalaro diyan ng 21 seasons, no? Okay. Naka-total po siya ng naka-total po siya ng 1,400 to be exact, 74 games. Okay. Ah, sorry, 1,492 games. Okay? And out of that 1,492 games, kung i-divide mo po yung 21 seasons, that's 71 games per season pag in-average mo.
Matibay. Matibay, ano?
Diba? Oh, para umabot ka naman ng 40,000 points, ang average niya, yung kanyang 1,492, he is averaging 27 points per game. Yung 21 taon, average 27 a game.
Oo.
Ha?
Halimaw. Oo.
Ngayon ito ha, ito maganda yan. Si LeBron James, okay, nag-finals appearance yan, parang 8 straight yata yan eh. Correct me if I'm wrong, parang 8 straight yan, tuloy-tuloy yan from 2011 to 2018. So maximum, alam niyo po sa NBA, para pag umabot ka ng finals, so let's say nag-game 7 pa yung finals, so, it's 82 games kasi elimination pare, no? Tapos playoffs, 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 tatlo yan eh. So kung playoffs, playoffs, then finals. So kung abot ng game 7, game 7, game 7, lahat yan, 21. So kung titignan mo, 82 plus 21, 103. So sige, hindi rin siguro game 6, game 6, game 6, o di 100, di ba?
Oo.
O, si LeBron James po, eh, for 8 consecutive finals appearance. So, walong sunod-sunod na season, eh, 100 games ang nilaro. <laughs> Ha? Nakita mo yung lakas ng tao, longevity, no?
Superman.
Naalala ko si paring Michael MJ natin, eh, Jordan, di ba?
Ah.
Meron siyang tatlong sunod-sunod, nagpahinga ng 2 taon, may tatlong sunod-sunod ulit, di ba? Yan, nakuha nga yan, 3-peat, pahinga ng dalawa, 3-peat. Ito siya, no? Walo, although of those eight, eh, nakapag-champion siya ng apat. Pero yung Pare, pahinga ka lang ng konti, nag-champion ka ng June, o finals appearance ka ng June, pahinga ka ng konti, October, ito na naman. Aba, larga na naman, di ba? Ang hirap noon, tapos kailangan mong makuha yung ano, yung average sa 27. Alam niyo po, mga sport talakers natin, no? <laughs> Sa NBA, hindi biro-biro ang laro. Minsan yung 10 araw, meron ka ilang laro yan, tapos may travel, meron ka pang travel diyan. Okay? Ang iniinda nga nila diyan yung ano eh, yung travel, yung biyahe. Di ba? Dahil napakahirap eh.
Yun. Oo.
Tapos paiba-iba minsan yung klase ng ano, yung geography ng bawat state diyan eh. Minsan nasa mababa kang lupain eh, lalaro ka sa Dallas o lalaro ka dito sa Utah or sa Denver, ang tataas diyan eh.
Oo.
So, alam mo, mahirap eh. Okay, medyo meron kang ano diyan eh.
Altitude.
Kumbaga, yes, oh, hirap eh. Di na, pero nakukuha pa nilang umiscore ng ano eh, di ba? Ang gagaling eh, no? Okay, so yan po yung ano yan. Tapos, ang kanya namang conference appearance, si finals appearance ni LeBron James po ay 10 conference appearance, finals conference appearance. O 11, nanalo siya ng 10, natalo siya ng isa. So, makikita mo rito, para umabot siya sa ganung kalaki, sa dami ng kanyang nilaro, okay? At siyempre, yung maximum exposure, umabot siya sa conference finals. At minsan, umabot pa sa NBA finals. So, gano'n. So, ang sinusukat dito para umabot ka, yung lakas ng katawan mo, longevity. Kumbaga parang gaano kalakas to para umabot. At siyempre, alam niyo naman ho, ang accident. Minsan kahit gaano ka kalakas, malakas ka, eh pag drive mo, may napakan kang paa, nasahod ka ng konti, naitukod mo itong gano'n, di ba?
Patay.
O mawawala ka ng ilan, out for 2 weeks, 3 weeks, may mga gano'n eh. Eh yung LeBron ho, bihirang-bihira eh. So yan po mga dapat ma-take into consideration yung mga ganyan para maabutin yung 40,000. Malakas ka, hindi ka na-injury, lalaro ka ng maraming season, okay? And hanggat maaari, ang dami mong finals appearance o playoffs appearance kasi the number of games, the number of points na makukuha mo kasi siyempre exposure yan eh. So yan po ang babana ang bubunuin natin. Kung gustong isang player, eh, talunin yung 40,000 points ni ano. And I think in the next 10 years or so, or lagpas pa, baka mukhang walang makaka-break niyan. Di ba? Pero ito naman isa, <laughs> hindi, ito single game. <laughs> Pero mahirap din.
Wala.
Yung 100 naman po, nung araw naman po, eh, si Wilt Chamberlain, eh, isa sa pinakamataas eh, yung bola, nilalagay lang sa ring na gano'n. Eh. Natatawa rin ako, natutuwa rin ako kay Wilt Chamberlain, wala pang 3 points nun eh.
Oo, oo.
<laughs> Naka-100 siya, no?
Athletic yan, pre.
Athletic yan. No, nakita ko maglaro.
Oo, high jumper, sprinter, triple jump, long jump.
Dalawa lang sila naglalaban lagi, sila ni Bill Russell. Okay?
And si Chamberlain, parang mga Michael Jordan ng araw, LeBron ngayon, na parang doon sa era niya, parang angat na angat sa era niya na pinaglaruan sila, di ba?
<chuckles> Oh. Hmm.
So naka 100 ngayon, makukuha ba nung 100? Eh suntok sa buwan din ho ngayon kasi ngayon po kasi they put premium na on defense eh. Okay? Alam mo dati ang kadalasan hindi naman may mga teams kasi before na talagang offense lang ang talagang ano eh. Kita niyo po yung mga score po ngayon, minsan pababaan eh. Minsan pag ini-interview mo yung coach, pag ano, umiscore ng 100, delikado kami. Kaya pag na-interview mo yung mga coach eh, pag score ng 100 si ganito, delikado kami. O biro mo, 100, delikado na sila. Eh paano ma-score yung 100 kung ang target lang per team is 100? <laughs> Di ba? <laughs> Di ba?
Mm.
Eh, kailangan mag 140 yan, 140, 150 ang 130, 140, di ba? Para maka-score ka ng 100. Ngayon, yung ano, medyo makatotohanan pa, yung mga 60.
Mhm.
Yan. Sige, 50, 60. Makatotohanan pa kasi may mga umi-score pa rin na ganyan na nung huli yata, sino ba? Sila Luka Doncic, umiscore yan, si ano, sa Philadelphia, di ba? Si ano, si Embiid, ano, 70 ba ginawa?
Embiid. Oo.
O ano, parang ganun ang ginawa.
Oo, 60.
Yun, medyo makatotohanan po, pero yung 100 ho, medyo mahirap na rin ho sa ngayon <laughs> makakuha yung 100.
<chuckles>
Unless nga ho na talagang ang mangyayari eh magiging shooting contest yung laro, parang ala all-star. Shoot ka, offense versus offense, di ba?
Hmm.
Eh siyempre nga ho ngayon, lalo na ngayon, pag nakita po yung composition ho ng bawat team, eh yung top 5 ho nila, eh, lahat ho yan kamador eh. Hindi naman ho pwedeng isa lang ano, may team concept na ho kayo o talagang lato eh, and in every given night eh pwedeng pumutok. Okay? Siyempre, minsan, pag feel ng tao na biglang all of a sudden maganda, eh sa kanya yung bola, sa kanya yung bola, sa kanya yung bola. Pero hindi lang most of the time sa kanya yung bola. Siyempre, gumagawa rin naman ng kaparaanan yung kabila para ma-contain yung ano, ma-contain yung ano, yung tao yun na medyo maganda ang pakiramdam ng particular game na yun, no? So yun pare, dito ako sa single, pero mahirap pa rin yung 100.
Oo.
Not unless talagang ibabalik mo dati yung score na umaabot ng 130, nagkakatalunan sila 130, di ba?
Oo.
130, 120, ganun. Pero kung pababaan lang ho, mahirap po yan. Kasi ngayon, sa totoo lang ho, umiscore ng mga 110, mataas na sa kanila eh. Di ba, are?
Hmm, yeah.
110 eh. Mataas na sa kanila, parang ano na sa kanila yun, parang ang tingin ng coach eh, parang, next game, baba pa natin itong 110 na to. Although, yung po 110, winning ngayon, ha? Winning score nung ano, ha? Winning score nila, ha? O, ibig sabihin nun, pag, di ba, on the saka titignan mo yung mga average ngayon ng mga teams, eh, nandun lang eh, 100, 105, 110.
Oo. Oo.
So, 60 to 70 siguro, makatotohanan.